Sinabi nina Garrick at Zaza na umalis sila sa kanilang mga tahanan sa Russia. May bagong video kung ano ang ginagawa ni Putin sa sarili niyang mga sundalo. Isang video ang nagpapakita ng mga sundalong Ruso na itinapon sa isang madilim na silid sa ilalim ng lupa matapos tumanggi na bumalik sa frontline sa Ukraine. Meron kaming impormasyon na ang militar ng Russia ay talagang pumapatay ng sarili nilang mga sundalo.
Na tumatangging sumunod sa mga utos. May kakaibang nangyayari sa loob ng digmaan ng Rusya sa Ukraine. Tinatayang limampung libong sundalong Ruso ang tumakas mula sa labanan. Pinipiling talikuran ang hukbo ni Putin, iniiwan nila ang kanilang mga unit, mga kumander, at ang labanan na ipinadala silang ipanalo. Sa mahabang panahon, tinangka ng Kremlin na itago ang datos na ito, ngunit mas lumilitaw ang lawak ng mga sundalong tumakas. Ang mga sundalong ito ay nanganganib na makulong, mapatapon, o mapatay para makalabas. Dahil dito, nalantad si Putin, kaya umaabot na siya sa puntong nakiusap ng tulong mula sa Hilagang Korea para mapunan ang mga kawalan. Ano ang nagtutulak sa mga sundalong ito para gumawa ng ganito karisking desisyon? Sa video na ito, susubukan nating sagutin ang tanong na iyan at tuklasin ang lumalaking tagas sa digmaan ng Russia at ang implikasyon nito sa Russia at sa buong mundo. Para maintindihan ang pangunahing dahilan ng pagtakas ng mga sundalo mula sa hanay ni Putin, dapat nating tingnan ang kanilang aktwal na nararanasan sa labanan. Ang digmaan, na nasa ikaapat na taon na, ay malayo sa ipinangako sa mga sundalong Ruso. Noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't dalawa, may kumpiyansang pumasok ang mga tropang Ruso sa Ukraine. Tinawag ito ng Kremlin na isang espesyal na operasyong militar, hindi digmaan, at malinaw ang mensahe. Ang nangingama mensahe, mabilis, malinis, at matagumpay daw ito. Sinabihan ang mga sundalo, karamihan ay nasa dalawampung taong gulang pa lang, na magmamartsa sila, kukunin ang kontrol, at uuwi bilang mga bayani sa loob lang ng ilang araw. Naniwala sila sa propaganda na sila'y sasalubungin bilang mga tagapagpalaya ng mga Ukrainiano na nagsasalita ng Ruso. Pero parang tren na sumalpok ang katotohanan. Matindi ang paglaban ng Ukraine. Nanindigan ang mga sibilyan, hindi bumagsak ang mga bayan, at buong mga lungsod ang lumaban pabalik na nagresulta sa pagbagsak ng mga plano ng Rusya. Ang mga batang sundalo, karamihan ay walang labanan experience, ay natagpuan ang sarili sa hindi inaasahang bangungot. Ang maagang pagkabigla ay nagdulot ng pagdududa na patuloy na kumakalat. Ang pagtalikod ang pinakamalinaw na palatandaan nito. Ang buhay sa unahan ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit umaalis ang mga sundalo. Ang mga kondisyon na kinakaharap nila araw-araw ay napakasama. Marami ang naiiwan sa mga trintsera ng ilang buwan, namumuhay sa putik at matinding lamig. Sa taglamig, ang temperatura ay maaring bumaba hanggang forty degrees F, na katumbas ng halos twenty degrees. Iyan ang tunay na kahulugan ng sobrang lamig. Madalas, kulang pa sa tamang jacket o bota ang mga sundalo.
Marami ang nagkakaroon ng frostbite habang nagpapainit. Masuwerte na sila kung makakakain man lang ng isang beses sa isang araw. Gaya ng matigas na piraso ng tinapay o delatang karne na halos hindi na makain dahil sobrang kaunti ng pagkain. Dahil sa limitadong supply, may mga naghuhukay ng trinsera gamit ang mga kamay dahil kulang ang mga pala. Nauupod ang kanilang mga damit, dumudugo ang kanilang mga daliri sa kakakaskas ng nagyelong lupa, at wala silang nakikitang ginhawa. Hindi ito ang malakas at mahusay na hukbong sinabi sa mundo. Isa itong sistema na nabibigo sa pag-aalaga sa sariling mga tao, at ang kabiguang ito ang nagtutulak sa mga sundalo sa kanilang sukdulan. Ipinangako sa kanila ang karangalan. Ang nakuha nila ay frostbite, takot, at isang tiket papunta sa digmaan na hindi naman nila pinili. At kung naniniwala kang hindi dapat ibaon ang kanilang mga tinig, pindutin ang like at mag-subscribe. Isang click lang ay makakatulong para mabasag ang katahimikan na inaasahan ng Moscow. Labis din ang epekto nito sa mental health. Nabubuhay ang mga sundalo sa walang tigil na pangamba. Sumasabog ang mga bala ng artilyeriya sa paligid, kaya hindi makatulog. Nakikita nila ang pagkamatay ng mga kaibigan sa pamamagitan ng mga drone o putok ng baril. Walang panahon para tumigil at magluksa. Dahil sa stress, marami ang nanginginig o nagugulat sa bawat tunog. Pero hindi lang panganib ang problema. Ito yung pakiramdam na parang walang saysay ang digmaan. Ayon sa Kremlin, sila ay nakikipaglaban upang ipagtanggol ang mga nagsasalita ng Ruso at palakasin ang Russia. Sa gitna ng digmaan, nakikita ng mga sundalo ang pagkasira ng mga bahay at mga napatay na sibilyan. Inoobliga silang lumaban ng walang malinaw na dahilan. Ang pagkakahiwalay ay dahan-dahang sumisira sa kanila. Nagiging problema na sa pag-iisip kapag inilalagay mo sa panganib ang iyong buhay para sa mga bagay na tila walang kabuluhan. Para sa marami, mas lumakas ang pagnanais tumakas kaysa sa takot sa parusa. Pinapalala pa ng mga pagkukulang ng militar ang sitwasyon. Kadalasan, nagbibigay ang mga kumander ng walang saysay o mapanganib na mga utos sa mga sundalo. May mga unit na pinadala sa labanan na walang malinaw na plano, kaya nalalagay sa bitag dahil walang nagbigay alam sa kanila ng dapat asahan. Karaniwang nasisira ang komunikasyon dahil sa sira radyo, nauubos na baterya, at naputol na ugnayan ng mga sundalo sa kanilang kampo. Minsan, natatamaan ang mga sundalo ng sariling artilyeriya dahil di alam ng mga commander ang posisyon nila. Madalas itong mangyari, hindi lang paminsan-minsan. Inatasang atakihin ng mga sundalo ang isang posisyon, ngunit malalaman na lang nilang nakubkob na pala ito ng sariling panig, na naging sanhi ng nakamamatay na kalituhan. Mahirap pagkatiwalaan ang mga namumuno na hindi ka kayang protektahan. Ang pagkawala ng tiwala, kahit sa sariling kagamitan, ay pangunahing dahilan ng pag-alis ng mga sundalo. Mas malala pa, hindi lang nagkakamali ang mga commander, kundi madalas ay wala pa sila kapag nagkakagipitan. May ilan pa ring malayo sa labanan, nagtatago sa mas ligtas na lugar habang ang kanilang mga tauhan ay nag-iisang humaharap sa kalaban. Ang iba nagbibigay ng mahihirap na utos sa sundalo, tapos sinisisi sila kapag pumalpak ang misyon. May mga kwento ng mga unit na humihingi ng tulong at paglikas sa radyo matapos mamatayan ng maraming kasamahan, ngunit hindi pinansin. Naghintay ang mga sundalo ng ilang araw, pinapanood ang pagkamatay ng mga kaibigan nang walang dumating na saklolo. Masakit ang gayong pagtataksil.
Iba ang harapin ang mabigat na kalaban. Iba rin ang maramdaman na parang wala nang pakialam ang sarili mong mga pinuno kung mabubuhay ka pa o mamamatay. Para sa maraming sundalo, ito na naman ang panahon na napagdesisyonang sawa na sila. Para sa iilang komander na nananatiling kasama ng mga tropa, masama pa rin ang lagay. Maraming bihasang opisyal ang napatay o napilitang umalis noong simula ng digmaan para bigyang daan ang mga tapat sa pamahalaan na minsan ay hindi ala-alam ang kanilang ginagawa. Ang mga natira ay humaharap sa mga sundalong walang tiwala sa kanila at mga recruit na ayaw na roon upang punan ang mga puwang na iniwan ng mga nasawi at, at tumakas. Gumagamit ang Russia ng mga hindi mapagkakatiwalaang grupo, kabilang ang mga bilanggo na nangakong palayain kung lalaban, mga mersenaryong interesado lang sa pera, at mga dayuhang mandirigma mula sa mga bansa tulad ng North Korea. Ang ilang grupo ay mahirap kontrolin at hindi sumusunod sa utos, na lalong nagdudulot ng kaguluhan. Ang hukbong Ruso ay naging magkakahalo-halong grupo na pinamumunuan ng mga opisyal na hindi marunong magdisiplina ng kanilang mga tauhan. Sa kanilang bayan, iba-iba ang pinagdadaanan ng bawat pamilya ng mga sundalo. Pinipilit ng pamahalaang Ruso ang mga asawa, ina, at kapatid na manahimik tungkol sa digmaan. Kapag nagtanong sila tungkol sa kanilang mga mahal sa buhay at kung bakit hindi pa sila umuwi, madalas silang sinasabihang tumigil sa pagsasalita. Tinatakot ang ilan sa pagkawala ng trabaho o pagkuha sa kanilang mga anak. Hindi ito basta banta lamang. Ipinatutupad ng gobyerno ang mga banta at inaresto ang ilang pamilya dahil sa pagsasalita. Layunin nito na panatilihing masunurin ang lahat upang pigilan ang mga pamilya na hikayatin ang kanilang mga mahal sa buhay na tumakas. Ngunit hindi ito epektibo. Nakakarinig ang mga sundalo ng panghaharas sa kanilang pamilya, kaya't lalo silang nagagalit sa sistemang pinaglilingkuran. Ilagay mo ang sarili sa kanilang sitwasyon at itanong sa iyong sarili kung bakit ka magsiserbisyo para sa gobyernong tinatakot ang sarili mong ina. Sobrang nakakabaliw talaga. Pero para sa mga sundalong nagpasya na manatili at lumaban, madalas ay malungkot ang realidad. Dahil sa mga binanggit na dahilan, maraming unit ang mabilis na nauubusan ng tao. Tinatayang umabot na sa isa milyong sundalong Ruso ang naging kaswalti sa digmaang ito. Isang napakalaking bilang. Wala nang laman ng Dallas, Texas. Kumuha ang Russia ng mga bagong sundalo bilang kapalit nila. Pero hindi sila mga sanay na sundalo. Sila ay ordinaryong tao. Iba na sa apatnapus o limampus na. At ang iba naman ay bagong labas sa paaralan na walang sapat na paghahanda. Ilang linggong pangunahing pagsasanay lang ang ibinibigay sa kanila. Lumang rifle na hindi laging gumagana ang pinapagamit bago ipadala sa labanan kontra sa mga bihasang mandirigma na may makabagong gamit. Mas napakaraming masamang gamit. Mas mababa ang tsansa ng kaligtasan. Itinatapon ang mga lalaking ito sa parehong kaguluhan tulad ng mga veterano, pero mas kaunti pa ang tsansa nilang makaligtas. Hindi na nakakagulat na marami ang tumatakbo palayo, ang iba bago pa makarating sa unahan.
Mas pinapahirapan nito ang mga nasusugatan sa labanan. Ang mga nasugatan na sundalo ay hindi pinapayagang magpahinga ng maayos. Pinagagamot lang sila ng sapat para makalakad at pinipilit ng bumalik agad sa labanan. Marami ang direktang ibinabalik mula sa mga hospital tent pabalik sa mga trintsera na sariwa pa ang benda at halos hindi gumagana ang mga braso o binti. Hindi laging may kapangyarihan ang mga mediko para pigilan ito. Mabilis dumating ang mga utos at kung kaya panghawakan ng sundalo ang baril, idinedeklarang handa na silang bumalik sa tungkulin. Nakita ng mga sundalo ang mga lalaking may shrapnel wound na hinila papasok sa mga truck pabalik sa frontline. Karaniwan ang ganitong pagtrato. Naging normal na ito. Ito ay di lamang nagpapakita ng maluwag na patakaran, kundi desperasyon din ng militar ng Rusya. Kapag ibinalik ng isang hukbo ang mga sugatan sa labanan, ito ay palatandaan hindi lamang ng kalupitan, kundi pati na rin ng kakulangan ng tao. At kapag nasugatan ka na pero pinipilit ka pa ring lumaban, parang ang tanging paraan na lang para mabuhay ay ang tumakas. Gayunpaman, hindi madaling tumakas sa labanan. At sa kaso ng militar ng Rusya, napakalaki ng panganib nito. Hindi basta-basta makakaalis ang mga sundalo at makakauwi. Ang pagtakas ay nangangahulugan ng pagkakakulong, pagpapatapon, o mas malala pa. Marami ang napupunta sa mga sitwasyong walang kasiguraduhan at napipilitang mamili sa mga imposibleng pagpipilian. Sa huli, para sa libo-libo, mas mapanganib ang manatili sa digmaan. Kaya't sinusubukan pa rin nilang swertehin sa kabila ng mga panganib. Marami ng palihim na tumatawid sa mga gubat at bukirin sa gabi para makaiwas sa mga Russian patrol at Ukrainian checkpoint. Bawat hakbang ay sugal. Isang pagkakamali maaaring magdala ng pagkakahuli o kamatayan. Ang iba naman ay sinusubukang lokohin ang sistema. Nagpapanggap na sugatan para madala sa ospital kung saan maaari silang makatakas habang nililipat. Sa ilang lugar sa Ukraine na kontrolado ng Russia, ang mga sibilyan ay tumutulong sa pamamagitan ng pagbibigay ng pagkain, mapagtataguan, o direksyon patungo sa mas ligtas na ruta. Malaki rin ang panganib na hinaharap ng mga taong ito. Pero nakikita nila ang matinding pangangailangan sa mga mata ng mga sundalo at gusto nilang tumulong. May mga secret network rin, kadalasan sa mga app tulad ng Telegram, na nagbabahagi ng mga tip para makaiwas sa mga checkpoint o magpanggap na sibilyan. Ang mga tulong na ito ang nagbibigay ng pagkakataon sa mga sundalo na makatakas, kahit mahirap. Babalikan pa natin ito. Ang ilang matagumpay na nakatakas ay pinipiling hindi manahimik tungkol sa kanilang pagtakas. Marami nang nagsalaysay sa publiko matapos makaligtas, ibinabahagi ang nasaksihang kaguluhan, kasinungalingan ng mga pinuno, walang saysay na pagkamatay, at pagtataksil ng sarili nilang panig. Inilalarawan ng mga lalaki ang militar na nagkakawatak-watak kung saan pinapadala ang mga sundalo sa labanan ng walang plano at suporta. Isa sa mga pinakakilalang kaso ay si Gleb Kerakulov.
Nagtrabaho siya bilang opisyal sa Federal Protective Service ng Russia na nag-set up ng secure communication para sa mga pinakamataas na leader ng bansa. Noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, pumunta siya sa Turkey kasama ang pamilya. Sinabi niya na hindi na niya kayang suportahan ang sinabi niyang kriminal na digmaan. Sa pagpapatapon, hayagan niyang kinokondena ang gobyerno at umaasa na mahihikayat ng kanyang desisyon ang iba na magsalita rin. At naroon din si Igor Voloboyev. Dati siyang mataas na opisyal sa Gazprom Bank. Tubong Ukraine siya. Nang magsimulang ang digmaan, nagpasya siyang hindi manatili sa bansang umaatake sa kanyang sinilangan. Noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, umalis siya ng Russia papuntang Kiev, nag-apply ng pagkamamamayang Ukrainian at sinubukang sumali sa kanilang militar. Mula noon, naging bukas siya tungkol sa mga taktika ng Russia at kung gaano kadaya ang buong operasyon mula sa loob. Karamihan sa mga tumakas ay mga karaniwang sundalo sa labanan. Hindi lahat ay mga mataas na opisyal. Si Silver, isang sundalong Ruso na nag-ooperate ng mga drone para sa Storm Z units, ay tumakas noong dalawang libo at dalawampu't apat. Nasaksihan niya ang pagpatay ng kanyang mga commander sa mga sibilyan at sa kanilang sariling mga kawal. Sapat na iyon para maglipat panig siya. Bilang huling pagpapakita ng rebelyon, pinasabog ni Silver ang punong himpilan ng kanyang unit bago tumakas, sinusunog ang tulay pabalik. Kasalukuyan siyang nakikipaglaban sa isang grupo ng mga Ruso na tumutulong sa Ukraine at ibinahagi ang mga dahilan ng kanyang pagtakas. Kahit bago pa ang mga medyo bagong rebelde, may mga palatandaan na ng pagkadismaya. Noong dalawang libo at dalawampu't dalawa umalis sa pwesto at naglathala ng detalyadong ulat si Pavel Filyatev, isang paratrooper, tungkol sa kanyang mga naranasan. Ikinuwento niya na nagnanakaw sila mula sa mga bahay para mabuhay dahil madalas silang walang pagkain o maayos na kagamitan. Ang kanyang kwento ay lantad at nakakabahala. Isa pang kaso ay si Daniil Frokin. Di lang siya umalis, inamin din niya ang mga krimeng nagawa niya habang naglilingkod sa Ukraine. Sinisi niya ang mga leader at sinabing hindi na siya makakalahok sa digmaang hindi na niya pinaniniwalaan. Bawat isa sa mga lalaking ito ay may kani-kaniyang tungkulin. Ilan sa kanila ay sundalo, iba naman ay naglingkod sa gobyerno o negosyo, ngunit lahat sila ay nagkaisa nang mapagtanto na hindi na sila maaaring maging bahagi ng digmaang ito. Inilalantad ng kanilang mga kwento ang matinding pagkasira ng digmaang pilit isinusulong ng Russia. Sa simula ay di sila mga rebelde, ngunit sa digmaan ay napilitan silang magsalita. May dumating na tulong para sa mga matatapang na gustong tumakas upang tumulong sa proseso. Nagawa ng Ukraine ng isang paraan para sa mga sundalong Ruso na gustong tumakas mula sa digmaan. Simula dalawang libo at dalawampu't dalawa, may proyektong Gusto Kong Mabuhay.
na nagbibigay ng ligtas na paraan para sumuko o tumakas ang mga sundalo. Gumagamit ang plano ng mga linya ng telepono, online na mga channel, at drone messages para direktang maabot ang mga tropa. Layunin nito ay simple lang. Tulungan ang mga sundalo na umiwas sa labanan at ligtas na sumuko sa Ukraine. Ang ilan ay sumasapi sa grupong Lehiyon ng Kalayaan ng Russia. Marami na ang tumanggap ng proteksyon at sumubok sa paraang ito. Bukod sa pagtulong sa pagtakas, ginagamit din ng Ukraine ang pampublikong mensahe para hikayatin ang mga sundalo na tumigil sa digmaan. Ipinapakita ng mga kampanyang ito ang totoong halimbawa ng mga tumalikod na sundalo na tinatrato ng maayos. Dahil dito, mas naging madali para sa iba na magtiwala sa proseso. Dahil sa tulong mula sa labas, may mga pagkakataon pang muling nagkasama ang mga pamilya. Hindi lang tungkol sa digmaan ang mga kwentong ito, kundi tungkol din sa pagpapakita sa mga sundalo na ang pagpiling lumayo ay hindi nangangahulugan ng kaparusahan. Sabi ng isang dating sundalong nagsalita sa Ukrainian media, nang hindi nagpapakilala, ipinangako sa kanila ang mga medalya ngunit dugo at pagkalumpo sa lamig lang ang kanyang nakita. Nang marinig ko ang tungkol sa hotline, alam kong iyon lang ang tanging pagkakataon ko. Ang isa ay nagsabing mas pipiliin niyang mamatay sa pagtakas kaysa manatili pa ng isang araw. Hindi siya binaril ng Ukraine. Binigyan nila ako ng sopas at pagkakataong tumawag. Nakakataba ng puso ito. Mga lugar sa labas ng Ukraine, nagsimula na ring tumulong. Binuksan ng Georgia at Kazakhstan ang kanilang hangganan para sa mga umiiwas sa draft at umaalis sa militar. Simula ng digmaan, daan-daang libo na ang dumating sa magkabilang bansa. Bagamat may ilang may problema sa visa, marami na ang ligtas ngayon. Malinaw ang mensahe, may mga lugar na handang tumulong. Pransya ay sumali na rin, nag-alok ng kanlungan sa ilan sa mga mas kilalang tumalikod. Isa sa kanila ang namumuno sa isang grupo na tumutulong sa mga sundalo na makatakas at makahanap ng asylum. Nakikipagtulungan siya sa mga autoridad sa kanluran at nabubuhay sa ilalim ng kanilang proteksyon. Trabaho niya ang pagtugma sa mga tumatakas sa kaligtasan at ikwento ang kanilang mga karanasan upang ipaalam na hindi sila nag-iisa. Ang mga pagsisikap na ito ay pumipigil sa Russia na madaling disiplinahin ang kanilang mga sundalo. Sa bawat taong nakakatakas, unti-unting nawawalan ng kontrol ang sistema. At iyan ang uri ng pagbabago na kayang baguhin ang lahat. Ang suportang ito mula sa Ukraine at ibang bansa ay nagbibigay ng pag-asa sa mga sundalo, ngunit mapanganib pa rin ang daan patungo sa kalayaan. Gayunpaman, sa kabila ng maraming kwento ng mga matagumpay na nakatakas, hindi madali ang makalabas at hindi lahat ay nagtatagumpay. Ilang mga sundalo ang nakakarating sa kalapit na bansa tulad ng Armenia o Kazakhstan para makihalubilo o humingi ng asylum. Maraming refugees ang pumupunta sa Europa para makapagsimula muli. Ngunit hindi lahat ay umaabot sa paroroonan. Higit pang pinaigting ng gobyerno ng Rusya ang kanilang mga hakbang. Mula dalawang libo at dalawampu't dalawampu't dalawa naging mabigat na krimen ang pag-desert sanhi ng mga bagong batas na may parusang sampu labinlimang taon sa kulungan. Ang pagsuko sa mga puwersa ng Ukranya ay itinuturing ng pagtataksil na maaring magresulta sa habang buhay na pagkakakulong.
Ang mga military police ay nagpapatrolya sa mga base at mga ruta ng transportasyon at naglagay ng mga checkpoint malapit sa mga hangganan para mahuli ang mga tumatakas. Ang mga nahuhuli ay sasailalim sa malupit na parusa. Madalas silang ikukulong sa pansamantalang kulungan na karaniwang mga tolda o metal na container na kulang sa pagkain, walang init, at may banta mula sa mga gwardiya. Ang iba ay humaharap pa sa mas malupit na parusa. Ipinapadala sila sa mga unit ng Storm Z, mga espesyal na grupong binubuo ng mga tumakas, bilanggo, at iba pang target ng militar. Sila ay binibigyan ng pinakamapanganib na mga misyon, gaya ng pagsugod sa kalaban ng walang suporta. Alam nilang baka hindi na sila makaligtas. Layunin nito na takutin ang ibang sundalo upang manatili, ngunit hindi ito ep- ito epektibo. Kapag alam mong mahuli ay nangangahulugang pagpapakamatay na misyon, pakiramdam mo ay pagtakas na lang ang tanging pagpipilian. May mga kwento pa nga ng mga sundalong pinapatay agad para magbigay ng babala sa iba. Totoong takot ang nililikha nila, kaya't mas marami pang lalaking sumusubok tumakas sa kabila ng panganib. Ang mahigpit na mga patakaran ng gobyerno ay palatandaan ng lala ng sitwasyon, hindi lamang tungkol sa pagtakas ng mga sundalo. Apektado rin ang mga pamilya at komunidad sa kanilang bayan. Sa ilang rehiyon, ang sapilitang pagpapasundalo ay hindi lang mahigpit, kundi may pagpili pa kung sino ang tatamaan. Ayon sa mga ulat, mas mataas ang posibilidad na mapilitang maglingkod sa militar ang mga lalaki mula sa mahihirap na bayan sa kanayunan at mga etnikong minorya tulad ng mga Buryat, Dagestani at Tuvan kumpara sa mga taga-Moscow o Saint Petersburg. Sila ang mga grupong iniisip ng estado na madaling pilitin at nagbabayad ng pinakamahal na halaga. Marami ang nakakaramdam na hindi sila pinahahalagahan at itinuturing na madaling palitan o itapon lang. Sa mga munting bayan at lungsod sa Rusya, nagsisimulang mas bukas na pag-usapan ng mga tao ang digmaan. Sa kabila ng panganib nito, patuloy na pinapalala ng draft ang sitwasyon at pinataas ang kaba ng lahat. Dahil sa kakulangan ng mga boluntaryong sundalo, pinipilit na ng gobyernong Ruso ang mga kalalakihan na maglingkod sa militar. Mula tinedyer hanggang sa mga lalaking limampuds, ang mga tao ay kinukuha mula sa bahay o trabaho ng halos walang abiso. Ang iba ay nakakatanggap ng liham. Ang iba ay hinuhuli sa kalsada. Karamihan ay may kakilalang ipinadala sa frontline o nawala habang sinusubukang tumakas. Binabago nito ang pananaw ng mga tao sa gobyerno. Mula sa pagtitiwala na aalagaan sila ng kanilang mga pinuno, nakikita na nila ngayon ang isang sistemang banta sa kanila. Noong dalawang libo at dalawampu't apat, tinatayang mahigit isang daang libong kabataang lalaki ang tumakas mula sa Rusya para iwasan ang draft. Inaasahang mas tataas pa ang bilang na iyan ngayong dalawang libo at dalawampu't lima. Ito ang tahimik na paglaban sa pinakamataas na antas. Tahimik na lumalago ang paglaban na ito. Sa probinsya, itinatago ng mga pamilya ang kanilang mga anak na lalaki sa mga nagre-recruit sa pamamagitan ng pagpapadala sa mga kamag-anak o pagkubli sa kanila. May maliliit na grupo sa mga lungsod na tumutulong sa mga kabataang lalaki upang makaiwas sa draft. Ang ilang network na ito ay gumagana bilang Go by the Forest, na tumutukoy sa lumang taktika ng mga tumutol sa pamahalaan ng Soviet sa pamamagitan ng pagtatago mula sa estado. Gumagamit sila ng mga encrypted na messaging app at P D F na Nakatago bilang mga inosenteng file. Isang grupo ang nag-leak ng mga mapa at ruta ng bus na ginagamit ng mga military recruiter na nakatulong sa maraming tao na makaiwas sa sapilitang conscription. Ang mga underground na kilusang ito ang nagiging bagong anyo ng sibikong paglaban sa Russia. Hindi ito protesta, kundi maingat na pinaplano na sabotahe. Nagbabahagi sila ng mga tip sa ligtas na paraan para makalabas ng bansa o gumawa ng pekeng medikal na kondisyon. Mapanganib ang mga network na ito at sino mang mahuling tumutulong sa mga umiiwas sa draft ay maaaring makulong. Sa kabila nito, kumakalat pa rin ang mga ito dahil desperado na ang mga tao. Bagkus, lalo lang nagagalit ang mga tao kahit pa may mga banta ng gobyerno tulad ng pag-aresto sa mga pamilya o pagkakakulong ng mga tumatakas. Habang lalo pang sinusubukang kontrolin ng Kremlin ang lahat, lalo namang lumalaban ang mga tao. Hindi ito malakas na pag-aaklas, pero senyales na nagsisimulang tumanggi ang mga tao sa kanilang paraan. Galit na galit ang gobyerno at ginagawa nila ang lahat para pigilan ito, gaya ng inaasahan mo. Tinutukoy ng state media ang mga tumatakas bilang mga duwag o traidor. Sinasabing binibigo nila ang Russia. Iginigiit nila na maaari pang mapanalunan ang digmaan para ipagtanggol ang bansa, ngunit hindi na naniniwala ang publiko gaya ng dati. Sa kabila ng mahigpit na sensura, maraming kwento sa internet mula sa mga sundalong tumakas. Kumalat agad ang mga mensaheng ito, lalo na sa mga kabataang nag-aalinlangan sa gobyerno. Hinadlangan ng Kremlin ang WhatsApp at Telegram, kung saan nagbabahagi ng impormasyon ang mga sundalo at umiiwas sa draft. Ngunit nakakakuha pa rin ng paraan ang mga tao. Habang mas sinusubukan ng gobyerno na patahimikin ang mga tinig na ito, lalo lang silang lumalakas. Isa itong pagkatalo para sa Kremlin na nagpapakita kung gaano kakaunti ang kanilang kontrol. Bukod sa kaguluhan, matindi ring tinatamaan ng krisis ang ekonomiya ng Rusya. Napalulungkot ang digmaan sa pagkawala ng maraming kabataang lalaki. Malaking pinsala ito sa isang bansang nangangailangan ng mga manggagawa, kulang ang mga manggagawa sa mga pabrika. Huminto ang mga proyektong konstruksyon. Nawawalan ng buhay ang maliliit na bayan dahil sa pag-alis ng mga pamilyang sasama sa kanilang mga anak sa ibang bansa. Patuloy na gumagastos ang gobyerno para sa digmaan, pero napapabayaan na ang mga paaralan, ospital, at kalsada. Napansin ito ng mga tao, na lalo lang nagpadagdag sa kanilang pagkadismaya. Nararamdaman na nila na mas prioridad ng gobyerno ang pakikipaglaban kesa pamamahala sa bansa. Binabago rin nito ang pananaw ng mundo sa Rusya. Napapansin ng ibang bansa ang kahinaan ng militar. Maaaring makipagtulungan pa rin sa Rusya ang mga kaalyado tulad ng China o Iran. Ngunit napapansin nila ang mga pitak. Ang mga bansang umaasa sa Rusya para sa armas o suporta ay nagsisimula ng magtanong kung kaya ba talaga nitong magbigay. Ang mga bansang tumututol sa Rusya, kabilang ang NATO, ay nakikita ang mga pagtalikod bilang pagkakataon para magpatupad ng mas mahigpit na parusa o dagdag na suporta sa Ukraine. Nasisira ang reputasyon ng Rusya bilang makapangyarihang bansa. Ang isang bansang hindi kayang panatilihin ang mga sundalo nitong nakikipaglaban ay hindi mukhang superpower. Posibleng humina ang pandaigdigang impluwensya ng Rusya sa hinaharap.
lalo na kung maglalaan pa rin sila ng malaking yaman sa digmaan. Nararamdaman na rin ang epekto ng digmaan. Sinusulit ng Ukraine ang mga kahinaan ng Rusya. Tinatarget ang mga lugar na kulang sa tao o mababa ang morale ng mga sundalo. Gamit ang impormasyon, kadalasan mula sa mga sundalong tumakas, tinatamaan nila ang mga mahalagang target. Kaya nahihirapan ang Rusya na mapanatili ang mga nasakop nilang teritoryo. Sa Bakhmut, bumagsak ng mas mabilis sa inaasahan ang mga linya ng Rusya sa mga bahaging tumanggi nang sumulong ang mga bagong rekrut. Sa Kharkiv, buong mga grupo ang umatras ng walang utos, na nag-iwan ng mga puwang na mabilis namang sinamantala ng Ukraine. Hindi ito mga hiwalay na kaso. Mga babala ito. Kung patuloy ang pagtakas ng mga sundalo, maaaring makakuha ang Ukraine ng mas maraming teritoryo, hindi lang sa labanan, kundi pati na rin sa mas malawak na larawan ng digmaan. Ito ay nagdadala ng mahirap na tanong para sa Rusya. Gaano pa katagal silang makakapaglaban kung umalis na ang sarili nilang mga sundalo? Posibleng mangailangan ang gobyerno na bawasan o umatras sa ilang lugar na malaking dagok sa kanilang imahe sa loob at labas ng bansa. Sa loob ng Rusya, nahihirapan ang gobyerno na mapanatili ang kontrol. Ang mga pagtalikod ay palatandaan ng mas malalim na problema. Hindi lang tao ang nawawala sa militar ng Rusya, kundi pati ang tiwala na nagbubuklod dito. Sa loob ng maraming taon, itinayo ng gobyerno ang kapangyarihan nito sa ideya ng lakas. Ngunit ngayon, dahil sa pagtakas ng mga sundalo at pagtalikod ng mga pamilya sa digmaan, unti-unting nawawasak ang ideyang iyon. Sinusubukan ng Kremlin na pagdugtungin ito gamit ang mga banta at propaganda, pero hindi na ito kasing epektibo tulad ng dati. Kapag mas gusto ng mga sundalo na makulong kaysa lumaban, at itinatago ng mga mamamayan ang kanilang mga anak para protektahan, hindi lang natatalo sa digmaan, nawawala na rin ang tiwala na bumubuo sa bansa. Ang magiging resulta ay nakadepende sa tugon ng Rusya. Kung marami pang mga sumusuko, maaaring hindi na kayanin ng militar na ipagpatuloy ang laban. Posibleng mapilitan ang gobyerno na makipag-usap sa Ukraine o isuko ang ilang teritoryo. Pero ang umatras ay magmumukhang mahina ang Kremlin, lalo na pagkatapos nilang tawagin ang digmaan bilang laban para sa kaligtasan ng Rusya. Samantala, ang dagdag na draft at parusa ay maaaring magdala ng mas maraming paglayo ng tao. Kulang na ang magagandang opsyon para sa gobyerno. Bawat sundalong tumatakas, bawat pamilyang lumalaban, ay nagpapahirap sa Kremlin na magpatuloy. Hindi lang ito tungkol sa digmaan sa Ukraine. Ang Russia ay nasa sangandaan kung saan ang mga desisyong gagawin nila ngayon ay makakaapekto sa hinaharap ng bansa. Kahit ang mga sundalong bantay sa mga linya ay may mga palatandaan na ng pagkapagod. Alam nila na nawawala na ang kanilang mga kasamahan at manipis ang suporta. May mga nananatili dahil sa takot o nakasanayan. Ngunit karamihan ay nagbibilang na lang ng araw.
Ang kanilang katahimikan, mga titig, at plano sa pagtakas ay tumutukoy sa iisang katotohanan, na anuman ang katapatan na minsang umiiral ay mabilis nang nauubos. Ang kasilang kanilang mga pagpili na manatili, tumakas, o tahimik na lumaban ay paalala kung ano ang kapalit ng digmaang ito. Hindi lang ito tungkol sa mga labanan o teritoryo. Tungkol ito sa mga taong pinangakuan ng bagay na sulit ipaglaban, ngunit kasinungalingan lang ang kanilang natagpuan. Ang kanilang mga desisyon ay nagpapahiwatig ng isang bansang nahihirapang magkaisa, na may implikasyon na lampas pa sa digmaan. Nagpapatuloy ang kwentong ito at magiging mahalaga ito sa matagal na panahon. Kapag tumakas ang hukbo sa sariling bansa, magkakaroon ng bitak hindi lang sa labanan, kundi pati sa pundasyon.